Ika-29 na imahe, si Jesus ay nakabayubay sa krus. Ika-30 imahe, si Maria sa paanan ng krus. Nakatayo si Maria sa paanan ng krus, kasama nina Maria ni Cleopas at Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang ina kasama ang alagad na ipinagpapalagay na si San Juan, sinabi ni Jesus ang mga katagang, "Babae, narito ang iyong anak, narito ang iyong ina." Sinasabing ito ang paghahabilin ni Jesus kay Maria sa pangangalaga ng kanyang alagad at kay Maria na itinuring si Juan bilang anak. Ika-30 imahe, si Maria sa paanan ng krus.